Good morning mga kananay! To this video is magsundo tayo ng ating estudyante. So ayan, nasundo na natin yung ating estudyante. Ayan, papunta na kami sa school niya.
Si boss, alam mo yun?
So ayan, ito na.
Sa kanila bawal suyo.
Nandito na kami sa Maya School dito sa
Kaya ang mga katuyo doon.
Kasi poison yun eh.
forest. So ayan, umpisa na ang mga chismisan.
Oo, kaya nga. Sabi kasi pinaalis sila sa
Ayan ang mga marites, iba-iba ang upo.
Grabe, kaya lalaki ng mga ganito pag nagpupunta sila nung gabi.
Ayan mga kananay.
Tuwang-tuwa nga ako sa vlog nito eh.
Pero yung hotdog sa'yo. Pero yung mga tinapay na yan. Pero kainin ko. Pero ibang ketchup ay.
So ayan mga kananay, kauwi lang namin dito sa bahay. So ayan, makalat pa yung santol oh. Yun, naghahanda kami ng aming kakainin.